<laughs> So haba ng jeep oh, haba oh. Novaliches, Rizal. Ayan, ang haba ng jeep. Ang haba na nga, may sabit pa, no? Kala ko sa probinsya to. <laughs> Alala ko tuloy sa probinsya, ganyan na ganyan yung jeep oh. Tapos mayroon pa sa bubong. Dami naman sabit nito, anim oh. Anim. Grabe. Grabe naman pag rush hour talaga. Hirap sumakay dito. Quirino, Tandang Sora. Sa Kandaan. So grabe. Daming sabit, daming sabit yung jeep. So paano pa kaya pag nawala yung jeep? Sana sasakay itong mga to. Kasi kanina nadaanan ko na naman sila, nag tipon-tipon, nagrally-rally na naman yung mga driver ng jeep. Siguro ngayon kaya kulang yung jeep. Ayun oh, grabe, dami sabit nito. Ang haba pa ng jeep na to ah. Parang fourteen yata yung upuan nito eh. O, basta mahigit dose o dose pataas ang upuan. Grabe ang haba ng jeep na to eh. Tapos may sabit pa siya, anim, no? So hindi ko alam kung huhulihin siya, no? <laughs> So haba ng jeep oh, haba oh. Novaliches, Rizal. Ayan, ang haba ng jeep. Ang haba na nga, may sabit pa, no? Yun, haba oh. Grabe, dahil sabit. Ang haba ng jeep na yan oh. Tapos marami pang sabit. Aray. Tiba-tiba si kuya. <laughs> Oh, shout out sa'yo, manong driver. <laughs> So haba ng jeep oh, haba oh. Novaliches, Rizal. Ayan, ang haba ng jeep. Ang haba na nga, may sabit pa, no? Yun, haba oh. Grabe, dahil sabit. Ang haba ng jeep na yan oh. Tapos marami pang sabit. Aray. Tiba-tiba si kuya. <laughs> Oh, shout out sa'yo, manong driver.